Ito mga guys, ibabalikat namin sa Mano Mano namin iakyat yung makina ng elevator.
<laughs> Hindi, videoan kita.
Pabuka mo yan.
Ha?
Pabuka mo yan, yung ilalim.
Hindi, bukain mo raw.
Hawakan mo dyan ha.
Eh, videoan na si Chow.
Kasi baka mahulog sa paa mo.
Oh.
Sige, bahala na.
Pag 1 million views yan.
Wala, ano pa lang sir, isa. <laughs>
Live yan o ano lang?
Ano lang? Ah, mabigat ata.
Kaya?
Kaya ba? Ano, wag pilitin pagka mabigat.
Sige, hindi ako pumutol yan.
Mabigat talaga.
Hindi, ikaw, ikaw.
Ha?
Ikaw.
Hindi.
Vlog ko yan niya.
Bablog niya yan, Chow.
Tulak pa yung mahulog.
Hindi, hindi.
Tulak pa niya.
Lapag muna, lapag.
Ano, di na, diretso.
Oh, dito na. Oh, ito mga guys.
Ito, grabe na to.
Ano?
Huwag mo ko itulak.
Grabe na talaga.
Hindi, hindi ka tinutulak.
Grabe na talaga mga guys. Hindi.
Oh.
Ikot, ikot, ikot.
Ikot.
Baba natin yan, tagilid eh.
O dyan, baba dyan.
Oh.
Baba natin daw.
Dumuduyan.
Baba muna mga guys.
Baba, baba daw.
Dumuduyan.
Baba.
Dumuduyan.
Up, up.
Puta pa. Pa.
Naikot yung ano.
Duduyan.
Ito.
Dumuduyan mga.
Grabe mga guys.
Ah.
Oh. Grabe mga guys. Oh. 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 Grabe. <laughs> Grabe mga guys.
Mahirap din pala. Kasi
Oh. Mga guys.
maiksi yung tubo namin.
Huwag ka muna mag-vlog eh. Ah, dala, tutulong ako.
Ah. Ah.
Dito dapat ano. Nakalaw dito eh.
Oh.
Di, ikutin mo dapat to. Oh.
Ah.
Hindi na kaya.
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Ah. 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 May kabigatan mga guys. Ah. Pero kaya ng iakyat. Kaya. Kaya. Hawakan mo lang to yan. Kami na. Alalay ka lang doon sa likod. Baka dumaos doon sa kanya.
Hindi ba? Ang inano ko, wala gumanon.
Hindi.
Sa akin, wala problema na hawakan ko eh. Tulak ko eh.
Ganun ka sa ilalim.
Ganon, baka mag ano.
Oo, kasi hahawak din ako doon.
Hawak din ako doon. Kasi ano, sumasayaw eh. Sumasayaw eh. Dito kasi ako nakahawak eh, dapat doon.
Hindi, hawak din ako.
Oh. Ito mga guys, ang
Wala tigil talaga ang puta ya.
<laughs> motor ng elevator na mano-mano naman iakyat. Binabalikat lang namin kasi wala kasing pagsabitan yung chain block. Kaya may kabigatan kasi ang timbang nito 200 kilos. At pinagtiyagaan namin ihagdan para lang makarating doon sa last floor. Kaya kasi kung antayin pa namin yung chain block, gagawa pa ng hook, eh matagal pa. Kaya papasanin na lang namin. Pagtiyagaan naman iakyat sa hagdan. Okay mga guys. At nandito pa kami sa third floor nagpahinga. Medyo napapautot ako eh. <laughs> Yung isa kakatay lang. Baka yung kaputol dyan eh, lumabas. <laughs> Baka lumabas katatay lang itong kasama ko eh. Ako hangin pa lang yung lumabas sa puwit ko.
Baka sabi may nicotine pa yun.
Baka mamaya yung kasunod dito may laman na. Pero dalawang floor na lang. Dalawang floor na lang mga guys. At makarating na sa last floor itong makina na elevator. Ayan mga guys. At dumaos dos sa'yo pa.
Putang ina lumamat yung tsinelas ko ah.
Dumaos dos papunta sa'yo dun eh.
Hanap naman ng bago.
Tangina, ilang araw ko pa lang.
Hindi, huwag kang bibili sa palengke ng tsinilas na ganyan.
Saan ba? Sa mall dapat.
Gawang China yan eh.
Saan dapat?
Sa mall.
Sa mall, yung tag 1.5. Yun ang matibay na tsinilas. Ito nga, mumurahin lang. Tingnan mo nangyari oh. Oh. Ito, ano lang yan, 500. Pero tingnan mo nangyari oh. Hihiwalay na yung talampakan. Kaya, dalawang sapatos yan mga guys. Kaya kailangan ko ng pambili ng sapatos. At baka pwedeng maka-advance dyan. Ayan, yung mga sapatos po namin ay sa sobrang bigat ng trabaho namin ay yung
Sabi ko sino gusto maging sponsor?
talampakan namin ito ay sa sobrang binubuhat namin ang bibigat. Kaya yung talampakan ng sapatos ay humihiwalay kahit na bago pa. Kaya kung mayroong mabubuting loob dyan na magbigay sapatos sa aming mga buhay elevator.
Kay Boss Maloy. Ano kay Boss Maloy?
<clears throat> Mga installer na elevator. Kasi po yung mga sapatos namin
Uy, may 50 pala ako.
ay
Anong kay Jipoy?
hindi po magtatagal yung sapatos dito sa klaseng trabaho namin.
Sino Inisyo sa amin dun sa ano, Pangasinan.
Dahil ang trabaho ng elevator ay napakabigat. Akyat dito, akyat doon, lambitin dito, lambitin doon. Kaya ganyan ang mangyayari sa sapatos.
Ano, makakaisa pa mamaya.
Ah, makadalawa pa.
Kaya pa, naka-vlog pa eh.
<clears throat>
Hello girls!
Patos mo.
Welcome to my life!
At sira na mga guys. At kailangan namin
Welcome to my guys.
sa mga mabubuting loob dyan na mag-sponsor sa amin ng sapatos. Maraming salamat sa inyo kung
Kahit Jordan lang, Jordan. Jordan 1.
mapapadalhan nyo kami ng sapatos para sa work namin. At kami ay isang manggagawa ng elevator. Ang grupo namin ay
Ang gagawa ng tunay na ano. Kami mga tunay na workers.
Nangihingi ng sapatos.
Buhay Elevator.
Jordan 1 lang.
Kaya madalas kaming masiraan ng sapatos.
Same siya pero ano, 23,000 yung isa.
Ayan mga guys, halimbawa itong isang makina na pinasaan lang namin paakyat.
Ano?
<coughs>
Kuya, hindi lang talaga ano, tuloy-tuloy lang yan. Mag-ano yan, magkiklik yan siya eh.
Na
Kuya eh. Hindi mahihain eh.
binabalikat lang namin.
Manghingi siya kay Willie ka manghingi, kay Willie ba, kay Willie?
Magtuloy-tuloy lang yan, no? Hindi mahihain eh.
Ito mga guys,
I-post, pinupost niya ba?
isa, dalawa, tatlo pala pagpapala.
Pero marami na nag-follow sa kanya.
Andito pa kami sa second floor.
Tuloy-tuloy lang, ganyan talaga sa ano eh.
Bali, tatlong ikot pa.
Followers niya sa mga ano pa eh. Ilang libo followers mo, Chow? Ilang libo, ilang libo?
Ha?
Dapat niya pag mga dalawang taon, nasahod ka na, no?
1.5.
1.5 pa daw?
1,000 monetize ka na eh.
Di 1.5 de.
Lahat kasi ng ano yan, i-vlog mo, tapos paliwanag mo yung mga ano.
Ay, di.
Para pagdating ng ano, magkakaroon sila ng idea, ito maganda palang ano to.
Tulungan, tulungan.
Oo, yung mga ginagawa mo talaga na, o kaya magluto ka, mag-ano. Kaya yung mga materyales ng ano, yung mga ganyan mga bigat.
Dapat pag nagsasalsal din siya, nakalive din. Mabilis ang malalabasan ng mga guys.
Ganyan po ang buhay elevator.
Halimbawa, yung mga ganyan, yung tinakay kasi sa ano, elevator, yung mga pang junk shop.
Ang
Oo.
manggagawa ng elevator mga guys.
Oo, bibenta na, walang pangkain, oh.
Dahil po sa ano,
Kailangan namin ng matibay-tibay na sapatos.
Sapatos talaga kanya eh.
Sapatos pala kailangan nito.
kahit mga Jordan 1 lang, no?
Tutuloy na namin mga guys.
Sa pinakataas na yan?
Ah, teka lang, teka lang. Teka, teka lang.
Hawak ka lang sa magkabilang paa.
Okay, isa, dalawa.
Oh, tagilid eh.
Okay, okay.
Ano ako mag-video?
Hawak ka lang dyan sa paa.
Yan na po sila mga guys, oh. Binubuhat po nila yung ano, oh. Si Manong Vlogger, ha. Oh.
Yan ang
Mga kamanong yan, ha. Mga kamanong, pakipollow po. O, di ba? Kamanong Vlogs.
Isa na lang.
Isa na lang daw, isa na lang daw. Ihiwalay na, ha. Hihiwalay na yung kaluluwa sa katawan, ha. Bigat.
Okay. Isa na lang guys.
Isa na lang guys, susuka na.
Lapag mo na dito.
Vlogger na ako ngayon, par.
Punta!
Oh.
Ito mga guys.
Sponsoran nyo na po ng guantes. Guantes po, guantes.
Nakarating na kami. Ah. Saan pa? Dito na dito. Ha? Dito.
Oh, teka, teka. Oh, oh. Ito, ito, bukan mo.
Isa pa mga guys. Iusap na namin.
Wala, kahit dyan na lang. Huwag na, dyan na lang. Sabi mo na lang.
Okay. Mga guys, maraming salamat. At nakarating na kami dito sa last floor. Oh. Labas yung <laughs> labas mga guys yung unang hininga ng puwit. Kasi limang palapag yung hinagda namin. Pasan-pasan namin tong makina ng elevator na 200 kilos. Ang bigat. Okay mga guys, maraming salamat sa inyong panonood at shout out sa inyo lahat dyan. Lalo-lalo na sa lahat ng sumuporta ng aking video. Sa Buhay Elevator. Maraming salamat sa inyo mga guys. Okay, panis. <laughs> Guys, meron ka sa akin pagpalarin tayo ng Panginoong Diyos. Kumita tayo dito. Meron ka sa akin balato. <laughs> Okay guys, maraming salamat.